Hello guys, for today videos guys ay ituturo ko sa inyo kung ano ang gamot sa matigas na ubo, nangangati na lalamunan at hindi makakalabas na plema. Ang nakita ninyo sa video guys, ang pangalan niyan ay Banay at doon naman sa amin ay Langkawas siguro yan sa Ilonggo. Dito naman sa Ilocano ay Banay. Ayan, nagkali lang ako ng dalawa guys at pinili ko yung mura, yung parang tumutubo pa lang siya guys. Yan, kumuha ako ng dalawa. Pagkatapos, hiwa-hiwain ko siya at ilalagay ko siya sa kaldero para mailaga ko. Ganyan lang siya guys, kaliliit yung paghiwa ninyo. Depende sa paghiwa ninyo guys kung anong shape ang gusto ninyo, kung round o kaya pwede nyo rin siya tadtadin guys. At pagkatapos ninyong mahiwa ay ilagay nyo na siya sa kaldero para mailaga natin guys. Alam nyo ba guys na ang banay ay kapag inuubo ka guys na yung walang hinto ang ubo mo na matigas na parang hindi lumalabas ang plemas mo, maganda yan siya guys dahil ilalabas niya lahat ng plemas mo guys sa loob, kahit na matigas na plemas na naninikit doon sa baga mo ay ilalabas niya at doon sa lalamunan mo kapag sobrang kati guys, yan lang guys ang ilalaga mo at iinumin. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung paano guys. Ayan, pagkatapos ko siyang nahiwa guys ay lalagyan ko na siya ng tubig. Ayan. Bali, lalagyan ko lang siya guys ng uh, tatlong cup na tubig guys dahil hindi naman siya marami. At ilalaga ko siya guys hanggang sa kumulo ng kumulo, hanggang sa dalawang baso na lang ang matira guys na tubig niya mamaya. Ayan guys, pagkatapos natin na ilagay ang tubig ay ayan, lagay na natin siya sa apoy para kukulo na siya guys. Pakuluan na natin siya. Ayan, kumukulo na siya guys. Pagkatapos naman ay pagka alam mo na kumulo na siya ng kumulo at lumabas na yung katas niya, yung konti na lang yung natira sa tubig niya, mga dalawang baso, ay pwede mo na siya guys patayin yung apoy niya at iset aside mo na siya para ma maibabad siya sa mainit na tubig. Maibabad siya doon sa pinakuluan mong tubig guys. Tapos kapag medyo bahaw na siya guys ay pwede nyo na siyang ilagay sa baso at iinumin. Ayan, maglagay lang ako guys ng isang baso at iinumin ko siya guys bago ako matulog para hindi ako uubuhin mamayang gabi guys. Dahil yung trangkaso ko guys ay yung sipon ko hindi lumabas kaya inubo.